Yan mga pre, ito, ang problema nito, nalulubat yung baterya, no?
Ano ba tanggal?
Tanggal yan pre. Tanggal din yan. Nalulubat yung baterya at tinirik na siya. Ang motor na to mga pre, ano, Honda Alpha 125. Yan. Makikita nyo yung kanyang CDI naka-battery operated na rin. Tapos yung baterya, pinalitan natin. Ito yung baterya niya, no? Ito. Ngayon mga pre, tinis natin dito sa dalawang wire. Tuturo ko yung dalawang wire, ha. Okay. Dapat kasi ito naglalabas ng kuryente to kapag nakaground yung kabila. Yan. Tapos ngayon nangyari, walang nalabas mga pre. Kaya matik, sunog yung kanyang charging system ng ating baterya. Kaya kalasin yan. Okay. Kalasin natin mga pre yung stator. Stator may problema dyan. Stator lang papalitan natin. Yan, kinakalasan ni Pan Ronald. Yan mga pre, eto na, nabuksan na at yan, kung nakita nyo, tama yung hinala natin mga pre, sunog oh. Sunog na sunog dahil dito walang nalabas na kuryente ng mga pre nung tinis natin at nalubat yung kanyang baterya at tinirik na siya nung malubat yung kanyang baterya. Hindi na natin gagamitin to. Iba-battery operated pa rin natin to. Itong black na may lining na red, yung sa primary niya, hindi na natin gagamitin kasi naka-battery operated ng kanyang CDI. At yan. O boss, stator. <laughs> Palitan yan. Yan mga pre, palitan natin stator na. Okay. Yun oh. Yan mga pre, ito na. Pinalitan na natin at ito yung nasunog oh. Yan oh. Oh. Yun. Ito na mga pre. Ikabit na natin to. Ayan. Ikabit mo na pre. Ito na mga pre. Andito na at balatan na natin to. Dahil nga putol-putol na to mga pre, puputulin din natin to para may dugtong natin oh. Ayusin ko muna mga pre bago ko pakita sa inyo. Yan mga pre, ito na. Ito yung charging system natin mga pre, itong isang dilaw na to. Yan. Lagay natin dito. Dugtong natin. Tapos, yan, lagyan natin ng electrical tape. Yan mga pre, ito na yung kulay dilaw na isa. Tapos tong isa naman balatan natin. Mga pre, hindi na natin tinesting to at matic naman, meron to kasi bago to, no. Yan, kabit na natin. Kasi kanina wala, hindi ko na ipakita sa inyo. Yan, yung susunod, magano tayo nito pagka meron tayong nagawa ng ganito, ifo-full video natin para makita nyo kung paano natin, paano simula nung pagto-troubleshoot natin, eh, no? Sa ngayon, ito muna.
Ibalatan na at lagyan natin ng tape to. Ito, babalutin na lang natin ito mamaya. Ito yung primary. Next natin ito. Ito yung ground ng pulser mga pre ha. Ayan. So, dito nakalagay yan. Putulin natin yan. Yan. Tapos lagyan natin ng tape to. Ito na mga pre. Ayan. Yung green na may lining na white. Ito yung ground ng ating pulser. Next natin itong blue na may lining na white. Ito yung pulser natin mga pre. Dito naman natin ilagay sa kabila. Kabit natin muna. Ito na mga pre, nailagay na natin, no? Tapos balutan natin ng tape to. Mga pre, kahit yung CDI natin, naka-battery operated, kahit walang baterya to, aandar gawa ng electric fire, basta hindi sira yung charging system mga pre ha. Okay. Balutan na natin to, okay na to. Paandarin na natin. Kaya mga pre, okay na to. Paandarin natin, Gigo. Paandarin mo na, go. Start mo, go. Yan mga pre, may baterya pa yan ha. Mamaya paandarin natin, tatanggalin natin yung baterya. Ayan o, baterya. May <coughs> bagong palit yung baterya niya, may laman yan. Start! Iyon oh. Okay mga pre, umandar na siya na may baterya at bago yung stator. Dapat aandar to kahit walang baterya. Patayin mo, go. Mga pre, tanggalin natin yung baterya. Kasi kanina hindi napapaandar to, no? Hila-hila lang nila dito. Okay. Tanggalin na natin tong negative mga pre. Ibig sabihin wala nang connect yung baterya natin. Sige, start. Ayan, tinanggal na natin. Dapat aandar to kahit walang baterya. Iyon, no. Yan mga pre, pag hindi sira yung charging system nyo at hindi sira yung electric fire nyo, aandar siya kahit walang baterya, kahit naka-battery operated yung ating CDI, no. Okay, patayin mo na. Okay na yan mga pre.